Sino ang di nakakilala sa YouTube sensation na sina Jamvhille Sebastian at Pauline Michelle Liggayu, better known as JAMICH? They're the famous real-life sweethearts who shot to fame dahil sa kanilang mga homemade reality videos about young love na in-upload nila sa YouTube. At dahil naging viral ito with millions of hits, naging series na ang kanilang mga stories and situations na sila mismo ang gumawa. Naku, naging instant hits ang bawat videos, pati na ang kanilang mga original songs and dance steps na sadyang inaabangan ng mga netizen. O sobrang sikat ng mga nobyo at nakapag-crossover sila mula internet to TV. At nagkaroon sila ng kabi-kabilang guesting sa iba't ibang TV shows. Hanggang sa kamakailan nga, ay nagulat na lamang ang buong bansa ng mapabalitang may stage 4 lung cancer si Jam. And because they have already conquered the country's entertainment industry, binigyan si Jam ng benefit concert sa Zirkoh featuring some of the finest performers in the land.
Don't you
Bumuhos ang suporta ng mga fans at ilang showbiz personalities para kay Jam na magkaroon ng benefit concert para sa kanya sa Zirkoh entitled Jam for Jam. Sa pangunguna ng ilan sa mga sikat na performers, napuno ng tao ang venue kung saan ang kikitain nito ay tutulong sa pagpapagamot ni Jam.
Ngayon po, nagkakaroon po kami ng benefit show for Jam. It's called Jam for Jam. Inorganize po ito ng mga close friends ni Jam para makatulong sa mga everyday na gastos para sa treatment ni Jamvhille.
Actually, ito nag-organize si John John yata, yung friend ni Yexel. Wala kaming idea dito. Sila na lang nagsabi sa amin na meron nga daw benefit show kasi yung para sa medication ni Jamvhille.
Nagpapasalamat ako kay Kuya John John dahil kahit paano nabigyan niya ng chance na mabuo tong Jam for Jam. Nung po ginawa namin to, konti lang yung artist. Tas yun, nung naipost na po namin, unti-unti, kahit yung mga kaibigan namin, na, kahit yung mga hindi namin ganun ka-close na mga artista, sumuporta. Kaya malaking pasalamat po namin.
Buhos din ang emosyon ng kanyang mga kaibigang celebrities na nagpaunlak na mag-perform sa nasabing concert.
Andito po kami ngayon sa Zirkoh Tomas Morato para suportahan si Kuya Jam. Jam for Kuya Jam!
Hey, what's up, Jam? We're all here. We're performing for you. Lahat kami nandito mag-entertain.
And we're gonna sing. We're here to sing and support you.
Siyempre for the love at para kay Jam to. Gagawin namin lahat to para kay Jam. Hahataw kami. Basta mag-enjoy sila at lahat to inaalay namin para kay Jam.
So ito yung suporta na gagawin namin para sa kanila na maisip naman niyang hindi pa rin siya nag-iisa, na kahit matagal kaming hindi nagkita-kita, yung suporta hindi mawawala.
Maging ang pamilya ni Jam sa pangunguna ng kanyang ina at kapatid ay nanood upang samahan si Jam sa tribute concert para sa kanya.
Si Jam medyo umuokay naman siya, pero may oras kasi naman siya sumasakit yung katawan niya. May mga oras na yun nga, yung likod, minsan sabay-sabay kaya nahihirapan siya. Pero nandito naman mga kami palagi para tulungan siya. So huwag siya matatakot dahil sabi nga namin, pag andyan si Lord, wala namang kailangan ipangamba. So naniniwala kami na soon gagaling po agad yung kapatid ko.
Sa lahat po ng mga sumusuporta sa amin, sa relatives, sa mga fans, sa mga friends namin, thank you very much sa pagsuporta nyo, sa mga small messages, tsaka sa mga prayers nyo. Thank you very much. Let's keep on praying for my son, please. Thank you.
At syempre higit sa lahat, ang hindi bumibitaw sa kanyang laban, ang pinakamamahal niya na si Michelle o Mitch.
To our supporters, thank you so much sa mga comments nyo, sa pag-encourage sa amin na andyan kayo palagi para sa amin. And ayun, we're looking forward na ma-meet namin kayo na after nito, pag strong na si Jam, magkikita-kita tayo. Sana makapag-bonding tayo lahat soon.
Abot langit naman ang pasasalamat ni Jam sa lahat ng dumalo, nag-perform at tumulong maisagawa ang concert na ito. Hindi maitatangging marami talaga nagmamahal sa kanya.
Lagi ka lang magpakatatag, tsaka lahat ng nangyayari sa buhay, hindi ibibigay ni God kung hindi natin malalagpasan.
Gusto namin ipakita sa kanya na kahit saang laban, kahit anong mangyari, andito kami lahat. Kami, mga Mocha Girls, full support para sa kanya.
Anak, syempre mahal na mahal ka namin, hindi ka namin pababayaan. Lagi lang kami sa tabi mo, kami ng kuya mo, si Mitch. At saka yung promise mo sa akin, susundin mo na hindi mo iiwan si Mama.
Alam mo naman na palagi ako andito for you. I will never leave your side and I love you so much. Kikita pa tayo sa harap ng altar.
Karamay mo kami, Jam, sa iyong laban. We will be constantly praying for your fast recovery. Alam naming malalampasan ang Jamich. Malalampasan yon ni Michelle ang pagsubok na ito. Mahal ka namin, Jam. Get well soon and God bless.